Hey, what's up mga kamaster? Ngayon, alas diyes ng umaga, magluluto tayo ng saging. Ayan oh, saging. Nakabitin pa yan mga kamaster. Talagang probinsyang probinsya dito sa amin, maraming saging. Dahil dito pa oh, mayroon pa kami dito oh. Saging din. Ito saging. Ganito lang yung mga kamaster, yung mga hinog ang kukunin natin. Isa-isahin lang natin mga kamaster. Yan. Ganyan lang mga kamaster, lagay natin dito sa kaldero. Ganyan lang mga kamaster ang buhay dito sa probinsya. Kaya pala dito, daming saging.
Oh my God!
Yan, lagay natin sa kaldero.
Wow!
Lahat ng hinog lulutuin natin. Dahil masisira na ito pag hindi natin ito niluto ngayon. Ayan mga kamaster din eh. Sarap na buhay dito mga kamaster. Fresh na fresh yung kinakain natin saging. Ayan o. Sa mga tropa ko dyan. Sa mga tropa ko dyan, dadalhan ko kayo ng saging.
Oh my God! Wow!
Ayan o. Fresh from the puno mga kamaster. Ayan. Ganito lang yung buhay dito mga kamaster. Ganito lang. Ayan. Hindi natin maubos to kasi yung gamit natin kaldero maliit lang. Ayan mga kamaster, puno na. Hindi natin maubos pala ito. So bali ang mangyayari, bukas na naman itong ating natitirang saging dito, okay? Ito na yung ano natin. Ito pala yung lababo namin, oh, ang daming kahoy.
Oh my God!
Ito lang yung gagawin namin kainan.
Wow!
Hindi na kami bumili ng gasol. Gawa nung dami namin kahoy, oh. Dito lang yung sa palibot namin dito. Dito lang kami kumukuha ng mga kahoy. Kaya napakaganda dito sa probinsya mga kamaster. Kaya mga kamaster, lulutuin ko na to ha. Lalagyan ko lang to ng tubig. Tapos sasalang na sa apoy. Magagawa pa rin ako ng apoy. Okay mga kamaster. Hintayin nyo mamaya mga kamaster pag naluto na to ha. At saka pa habang niluluto natin. Okay. Ay kamaster. Okay. At dito mga kamaster, ayan. Na pailaw na natin yung apoy. Tingnan nyo naman, wala pang sinalang dyan. Pero malakas na yung apoy mga kamaster. At dito pala, Nilagay ko na sa kaldero mga kamaster na may sabaw na rin yan mga kamaster. Ready na kung. At sabi ng aking misis mga kamaster ay unahin daw muna yung kanin, saka na yung saging. Kaya ayun, nagre-ready siya ng kanin para isa lang dyan. Mamaya ko na isa lang pala mga kamaster itong ating saging. Niready ko lang. At siyempre mga kamaster, ang ating kahoy dyan ay talagang sa palibot lang namin yan. Ayan oh, tingnan mo naman yan.
Oh my God!
Hindi na namin kailangan ng gasol mga kamaster kasi mayroon na kaming maraming kahoy dyan. Sarap talaga dito sa probinsya mga kamaster. Tipid-tipid na lang kami ngayon mga kamaster kasi mahal yung gasol, okay mga kamaster. At dito mga kamaster, sinalang na natin yung ating kanin. Ayan oh. Kanin muna ang inuna natin mga kamaster para may kanin na agad tayo. Pag magising yung, magising yung isang anak namin, kakain na lang siya kasi maluto na itong kanin. At kung saging ang pag-usapan mga kamaster, kahit saang sulok dito sa aming ginagawang kubo, mayroong saging. Ayan oh. Ayan saging. Shout out sa mga tropa natin dyan. Dadalhan ko kayo ng saging, okay? At dito naman, shout out sa mga tropa nating Nepalese dyan na nag-ano ng buko, ayan oh, niyog. Yan, marami tayo dito. Dadalhan ko kayo ng niyog pagbalik ko dyan. Ayan, mga niyog dyan mga kamaster. Ayan. At siyempre naman dahil mabait tayo dito natutulog yung mga tropa nating alaga nating pusa, yung mga Nepali natin dyan, biralo ito. Natutulog, tagabantay yan ng ulam. Pag nalingat ka, impas yung ulam mo. Ayan, <laughs> ayan sila, tutulog sila. Sarap natulog nito mga to. Naghihintay ng pagkain mga master. Ayan o. At dito naman mga kamaster, pinagawa natin yung ating alulod kasi nasira na. Ayun o. Bulok na yung ating alulod mga kamaster dahil libre si Sabas ngayon. Si Boss Sabas na naman ang kinuha nating tagagawa. Ayan o. Ayan si Boss Sabas pala. Simpleng tao lang pero matibay. Yan si Boss Sabas. Siya ang gagawa ng ating alulod. Dahil siyempre yung ating kusina before either sa inga natin ay doon nabulok na. Ayun, gumawa tayo ng panibagong kusina dito. Ayan. Kaya yung alulod natin nabulok. So ngayon, dahil libre si Boss Sabas, ayan na talaga siya ang gagawa. Siya kumbaga siya yung mekaniko ng bahay namin, si Boss Sabas. Ayan. Shout out pala kay Boss Sabas, ano, hatibay ya tao.
Oh my God!
Ayan si Boss Sabas. Ano mga ka-idol, kaunting gawa lang yan kasi alulod lang yun, alulod. Ayan si Boss Sabas mga kamaster. I-ready na yun. At dito mga kamaster, ayan oh. Sinusukat na ni Boss Sabas dahil wala siyang dalang panukat. Ayan. Yan ang ginamit niyang panukat. Para paraan lang yan.
Oh my God!
Walang sukatan, walang problema. Ayan oh, para-paraan lang. Talagang madiskarte lang talaga si Boss Sabas mga ka-idol, mga kamaster. Ayan. Yan. Estimate, estimate lang ba? Ayan, estimate lang. Mata-mata style ba? Alam na this. Ganyan lang mga ka-idol. Ayan, sa mga gusto parang kumuha ng magpagawa ng kahit ano, maaari lang kayo mag-message sa akin. Dahil alam ko yung kung saan yung bahay ni Boss Sabas, kung saan siya puntahan. Ayan oh, sinisipat-sipat niya pa yung metro. Ah, yung kahoy, ginawa niyang metro. Ayan mga kamaster. Ayan, ganyan lang mga kamaster. Shout out sa mga malalapit dito sa Kinabhangan. Kunin niyo si Boss Sabas pagtapos dito sa amin. Dahil dito nahirapan si Boss Sabas, tutulungan natin siya. Ito, tutulungan natin si Boss Sabas dahil nahirapan.
Oh my God! Wow!
Sabas boy! Boy! Yan mga kamaster, dito sa probinsya talagang wala kang ginagawa. Mananaba ka mga kamaster. Ayan, baba na natin. Talagang mata-mata lang to ni Boss Sabas ang sukat dahil wala siyang metros. Dahil isa na siyang expert, matagal na niyang ginagawa to. Panis sa kanya to, panis. Sabas boy! Sabas boy! Ayan mga kamaster, oh. Wala siyang metro. Walang problema. Mga kamaster. So ang gagawin mo dito, dalawa. Magkadugtong. Ha? Yung gunting din na gamit niya mga kamaster ay maliit kaya nahirapan siya. Pero dahil sanay na si Boss Sabas sa hirap, panis sa kanya to mga kamaster. Ayan o, tingnan nyo. Talagang tuwid na tuwid mga kamaster. Basta ulitin ko mga kamaster, sa lahat ng magpapagawa ng mga ganitong trabaho, kontakin nyo lang ako. Alam ko yung bahay nila Boss Sabas. Mga kamaster, mainit na pala dito. Pinagpawisan kami. Basta makulimlim dito sa probinsya, pero yung hangin niya hindi gaanong malakas kaya medyo mainit. Pinagpawisan kami, o di kaya kasama to sa taba. Mataba na kasi kaya laging pawisan. Shout out din sa mga matataba na, exercise din pag may time.
Diba? Ang bilis, para-paraan lang. Ang galing talaga ni Boss Sabas. Wow! Sarap. Ayan mga kamaster, ayos na. Ito na. Dito mga kamaster, ayan, pinupurma na niya ng alulod. Ayan na oh, pinupurma na ni Boss Sabas ng alulod sa pamamagitan na lang ng malaking kahoy. Ayan oh. Tutupi-tupiin lang ni Boss Sabas yan. Ganyan, ganyan, ayos na yan, alulod na yan. Para hindi direktang tutulo yung galing sa ulan. Ayan. Ganyan lang mga kamaster. Ayan. Simple lang ang paggawa ng alulod sa bihasa, sa mga magaling. Dahil magaling si Boss Sabas. At dito mga kamaster, maraming maraming salamat. Hindi ko na na maipakita sa inyo ang pagkaluto ng aking saging dahil nilantakan na agad ng aking mga tropa. Kaya hindi ko na naipakita sa inyo. Maraming maraming salamat sa always na suporta nyo. Mag-ingat kayo lagi, lalo-lalo na sa ating mga bayaning O F W sa amang sulok ng mundo. Maraming maraming salamat. God bless.